Ano ba ang trabaho ng pulis? Isa lang. Hindi na natin pag-argumentuhan, alam na natin lahat, ang P N P mission, trabaho ng pulis yun. Nandun lang umiikot ang ating trabaho. The P N P shall enforce the law, prevent and control crime, maintain peace and order, ensure public safety and internal security with the active support of the community. Agree tayo lahat doon. No question about it. Ang tanong, para sa mga pulis natin dyan sa labas na naglalakad, ano ang trabaho, paano nila maisabuhay, paano nila magawa yung prevent and control crime, enforce the law, maintain peace and order? Iisa lang din ang sagot. Alisin lang ang kriminal sa ating mga communities. Alisin ang kriminal sa kalsada. Yun lang, wala nang iba. Pag walang kriminal, walang krimen. Agree ulit tayo doon. So, paano natin alisin ang kriminal sa kalsada? Iisa rin lang ang paraan na sinasabi ng batas. Alisin natin sa pamamagitan ng pag-aresto sa kanila at pagdala sa kanila sa judicial process. The five pillars of the criminal justice system, nandun tayo sa law enforcement, pangalawa yung judiciary. Nandun tayo sa judiciary ngayon. Okay? Prosecution and judiciary, magkakadikit yan. So, hinuli natin ang tao, dadalhin natin sa piskal, kumbinsin natin ang piskal na dapat gumawa siya ng information para madala sa judiciary, sa huwes, para makumbinsin natin, mapinahan ng tao base sa krimen na kanyang ginawa.